Hello guys! Dahil nga sixtieth birthday ng aming tatay ay nagkaroon kami ng konting handaan. Ang aking pinsan at ang kanyang girlfriend ang nag-decorate dito sa bahay. Dahil wala naman kaming katalent-talent sa pagde-decorate. At nung sinubukan nga namin guys na mag-decorate, ipinagtawanan pa kami nitong pinsan ko sa decoration namin dahil parang horror daw. At nung siya nga talaga ang nag-decorate, ay talaga namang napawaw na lang talaga ako.
Wow.
Sobrang thank you talaga sa pinsan kong to. Nung nag-decorate kasi siya nito, gabing-gabi na. Namante pa kasi siya. Ang namamante pala sa amin dito guys sa Mindoro ay nanghuhuli ng isda sa laot. Baka kasi kung ano ang isipin nyo guys. At nung madaling araw na nga guys ay niluto na ang mga pagkain. Ang kagandahan lang dito guys sa probinsya kapag dito ka naghanda sa mga ganitong okasyon, may mga tao talaga na willing tumulong ng walang bayad. Sobrang thank you nga pala kay Ate Joanne at kay Angie dahil maaga sila talagang gumising para lang makatulong sa pagluluto. At syempre, salamat din kay Tia Liwanag at kay Tio Bansing na talagang nag-effort at gumising din ng maaga para magluto. At nang magising ako guys ng madaling araw ay itong menudo ang aking naabutan na kanilang niluluto. Inilagay na nila guys ang iminarinate na pork sa toyo, kalamansi, ketchup at paminta para talagang manuot ang lasa ng karne. Ang isa pang kagandahan dito sa probinsya guys ay hindi aksaya sa gas dahil kahoy lang ang ginagamit na pangluto dito. At sigurado ako kung sa Maynila tayo magluluto ng ganito ay ubos din pati ang gas. Kaya pinipili ng iba, catering na lang. Pero magastos. At para sumarap guys ang inyong niluluto ay ito ang gawin nyo.
Mag-ano si Laria yan. Mag-comment yan.
At bumanat na nga din si Masamok na mangyan.
Oh, lasing pa yan. Oh. Hoy, saan nakalagay? Ah? Andyan sa lababo!
Ang sabi nga namin sa aming tatay ay papuputungan siya pero ayaw niyang pumayag. At ang balak lang pala ng aming tatay sa kanyang birthday ay mag-inom. At nang dumating nga itong magpuputong para siya ay sunduin ay wala na siyang nagawa. At tawa nga kami ng tawa dito guys dahil ayaw niyang suotin ng corona.
Mga kasama.
At dito nga guys ay nagtago na siya sa kwarto dahil ang balak talaga niya ay mag-inom lamang.
Di pa sumisigaw so
Tara na! Tara na!
Bakit ayaw mo? Andiyan na, nakakanta na nga eh. Malakasan din ka nung nagkakanta dyan. <laughs> Nag-aisip na oh.
Kami po'y gayon din, di pa po talastas na kung alin itong bahay ng pala. Personang tayo ulugan, grasya po bye-bye, kami patuloy.
Pwede to sa laptop mo pa-edit. Pwede sa laptop pa-edit. Para mabilis lang.
Baka mahulog kasi. Ito, baba ko na lang.
Kunin mo yung cellphone ni tatay. Mga anak. Kayong mga anak.
Dapat naglagay tayo ng five hundred doon sa Nagagawa ka na?
Hindi.
Ha?
Hindi. Kay tata yun.
Oo nga, totoo na ni tatay ko. Ayun, nalagyan mo. Nalagyan na.
Iyo kay Madam ay marapatin
Pwede na? Pwede. Pwede na.
mo ang dalang
Uy! Libo. Libo na yung pera dun.
At labing dalawa na mga bituin at mayroong pangarap na
Galing ng dalawa sa mayaw, no? <laughs>
May labing dalawang
Go, go, go!
ang kanila.
Galing sa mayaw ng dalawa, eh, no?
Ang tanang angeles nito ay nanao. May dalang bulaklak na galing sa Diyos. Dito nagsimula ang pagsabog sa mundo ng pamilya at namin si Misteryo. Pinuunay buhay ng apostolado, Kamahal-mahalan Santo Ebanghelyo. Pinuunay buhay ng apostolado, Kamahal-mahalan Santong Ebanghelyo. Itigil ko na yari aking saysay. Noblo sa naging baon namin isudot sandata. Kami.
Pa sinabi, paalam na muna. At tuloy dalangin nawa ay pakinggan. Bigyan ka ng Diyos ng mahabang buhay. Lumaki ka nawa sa katahimikan, sa piling ng ero, mutya mong asawa. Beba, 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 mabuhay, mabuhay. Mabuhay ang santong aming pinutungan. Viva ang kapatid, viva ang magulang, at viva pamandi ang mga kanakan. Viva ang luluin at viva ang tiyain, at viva pamandi ang mga pamangkin. Sindihan ang kanyon at saka ang kwetes, paputukin lahat, ibang walang patis. Sa na may paselebra, karampatan naman, humiyaw ng viva! Si Santo Bere na may paselebra, karampatan naman, humiyaw ng viva! Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyo, maligayang bati sa iyo, maligaya, maligaya.
Maligayang birthday! Happy, happy, happy birthday! Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday! Sana'y maligaya ang lahat. Happy, happy, happy birthday! Sa'yo ang inumin, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday! Sana'y maligaya ang lahat. Happy birthday!